Parang madilim, no?
Hello people! Welcome sa Biñan, Laguna. Oh, ayan. <laughs> Kami dalawa uli. Oh, last day sa Laguna. Yes, kuha yan. Ayan, oh. Welcome, welcome uli. Okay. Oh. Ito yung hinahanap ko doon sa Calamba na <laughs> hindi pala namin nakita. Oh, ayan ang 360 dito sa loob ng sa sentro mismo. Puro na mga tindahan. Oh, ganun. Anyway. So yan ang 360 dito sa plaza. Dito pa rin naman yung plaza ng Biñan. Oh, di ba? Ito yung hinahanap ko doon sa Calamba na hindi namin natagpuan. <laughs> Oh. So malaki rin ang pinagbago ng Biñan. Ayan ang simbahan. Okay, let's go for further ano, vlogs. May ano yung mga kabat ano. Ganda kasi parang may stage na pala dito at merong ano, merong pwedeng pag-anuhan ng show. Kung nandito ko, andyan yung ano na yan. Yan, oh. Bantayog. Hanggang ngayon, nandyan pa rin. So, gano'n na siya kabisi. Visit muna tayo ng simbahan. Ito yung ganda dito eh. Kasi nasa sentro ka, andyan na lahat. Sa Calamba, bumaba kami ng bayan, wala kang makita kundi mga sasakyan. Dito, ayan siya. Simbahan na agad. So, ayun, pinasok natin ang simbahan. So, may iba pala yung kumpisalan. May binyagan na nagaganap.
Patayo, ay, patayo. Patayo.
Tapos lang isang misa. Mag-ano lang kami, mag-visit. May mga binyagan silang nagaganap. Ang ganda ng grotto. Ganda ng grotto niya, oh.
Taas ng mga bagong
May binyag. Doon din sa inalisan namin, sa sinimbahan namin Santa Rosa, may binyag din.
Naway Nagliliwanag ang ilaw na ito ni Kristo.
Cute, no? Ang ganda din ng altar nila.
Ng mga bata hanggang sa pagbabalik ni Kristo ating Panginoon.
Amen. Yan lang dito malapit sa ano, andito lang talaga sa sentro. Pero pag dito ka sa loob, hindi naririnig yung ingay ng mga sasakyan.
Sabay-sabay natin dasalin, Ama namin, Sa langit ka, sambahin ang ngalan.
Ay, mag-pray. Tignan natin kasi magpapaunahan yan ng takbo sa labas. Yung mga batang yan, tignan natin.
Binyag, nagpapaunhan kasi silang lumabas eh sa amin. Ewan ko lang dito. Dali, unahan ang lumabas. <laughs> Oh, ang dami. Ang dami bininyagan. Ilabas nyo muna, hindi ibalik. Oh, ayan na, nauna na si baby boy and baby girl. Sila yung unang lumabas.
Pagkatapos mo magpakuha ng picture, kasama si Reverendo.
So ito yung loob ng simbahan. Ang daming bininyagan na bata. Ganon din doon sa Santa Rosa. Oh, ang dami. Ang kanyang isa. Mas maaliwalas dito kaysa Santa Rosa kasi dito open. Santa Rosa may haligi sa gitna. Mga old ano to ng panahon ng mga Kastila pa yata itong mga to, no?
Saka mas maliit kasi.
Ito ang bantayog ni Lolo Jose. Ang lolo ng Pilipinas. O, di ba? Pinaganda naman ito. Sa gabi at least may pasyal-pasyalan sila. Di ba? O, yan lang sa harapan ng simbahan. Diyan ka lang sasakay. Napaka-convenient. Andito yung Jollibee, yung mall.
Payong ka lang dyan.
Ayan yung plaza na may CR na may bayad na ano, mafan. Yun, kompleto.
Talaga.
Ang haba ng palengke. Si Phil, <laughs> naghahanap ka ng makainan. So lahat ng street ay matao at maraming ano, tinda. Oo, sa paligid ng kabayanan. So dito, palengke din. Ay ano, tinda-tinda rin hanggang doon sa dulo. Puro sa tindahan. So hindi ka maboboard pag ika'y pumunta dito. <laughs> Ito yung kulungan daw ng ano. Isipin nyo yan ha. Panahon pa ng Kastila yan. Yung building. Yan ay kulungan. Pangkulturang Biñan. Ay. What? Sentrong Pangkultura. Cultural Center. Which means museum. May pa-food ano sila dito. Oh. Food fest.
Siguro linggo lang yan.
So alam niyo kung bakit kami nandito? Naghahanap kami ng <laughs> kakainan. Tanghali na. Galing kami magsimba.
Ha?
119 naman ngayon yung halo-halo.
Oh, wow. Uy, uy, patanggalin mo na nga to.
Yun, yun.
Dililipad tayo.
Ang palengke yan. Yun ang
Oh, may palengke doon. Papunta ng ano yan, San Antonio. Oh, finally, we found Mang Inasal somewhere in the corner. <laughs> Oh, dito kami. Oh, sa Sinister Building. Oh, Mang Inasal na uli kami. At kuya, sa dami ng people. Because it's Sunday. O kaya mamalengke mamaya. Pa San Antonio yan eh. So, pasok tayo ng palengke. Wait lang. Tayo ay papasok ng palengke at meron silang dito everything. Oh, wow, mga suman oh. Almusals. Lahat ng klase ng kakanin. Oh, di ba? May cute na bata ako. Kasagingan. Naka-turns. Oh, preparation sa ano, sa New Year. Yung 12 na prutas. Oh, di ba? Ito yung public market ng Biñan. Oh, ayan oh. Ay, wow. Lumang building din. Lumang buildings. Ang haba. It's so mahaba. Ayan, galing oh. Diretso na ano. Oo, sa loob. Mabahong ano, tsinelas.
Magkano pa simbolo lang?
O, diba? Ang kasama ko, ang bilis maglakad. Kaliit-liit na tao. Ang bilis maglakad. Na, ay yung mga supot na Mami Noodles. Parang natitempt ako bumili. Hoy! Parang gusto kong ano. So ngayon, tuloy-tuloy tayo sa palengkeng pagkahaba-haba. So very mahaba. Tignan mo itong kamote oh. As in purple talaga. Oh, gulamans. Ready na yung ano. Ay, kumpleto talaga. Iba talaga yung ito yung hinahanap ko doon sa Calamba eh. Pero hindi namin nahanapan. Oh, you have everything here. Pupunta kami maghanap ng chicken feet. Kasi yung tita ko ay nagre-request ng Thai chicken feet salad. See ya. Ayan na kayo. Ito na kami. Oh. Hi guys! Tara magpalengke tour tayo dito sa Biñan, Laguna. Ayun ang aking kasamang naghahanap ng chicken feet.
Para sa Thai salad. O, ayan. Mga bila-bila, oh. Doon sa amin sa Caloocan, yan ay naka, ano, yun, paa ng manok, oh. Where's my, ano, ay, ito. So, ito siya, bumibili ng paa ng manok. Oh, ang dami. Isaw in everything. Isaw na ano, OMG. Oo. Ba't kasama naman yung ano, balat? Mura dito yung mga ano, isda. So, hunting pa rin kami ng ano, chicken feet. Nasariwa daw. Sabi ng aking kasama. <laughs> So, yung mga naghahantay ng mga namamalengke or napagod, pwedeng umupo dito, dito. Meron siyang upuan. Ano na, oh, eto na daw, bumalik pa rin kami dito. <laughs> So, ayun na nga, hindi kami nakabili ng chicken feet. <laughs> Dahil hindi daw fresh. May mga tusok-tusok daw. <laughs> Alam, ang gaganda ng galing ng tindahan nila, oh. May ano, doon na sa taas nakapak na lahat. <laughs> Ang galing, no? Asin. Di ba? Pag nag-for good ako dito, gusto ko ano rin, sari-sari store. Oh, may paano, may pakwento. O, di ba? Bababa tayo ng Santa Rosa? Bababa tayo doon sa Santa Rosa ang palengke. Baba na tayo doon. Para hindi na tayo balik-balik. Di ba? Okay, let's go. Nagpalengke tour lang kami. Uy, sampalok. Sa mga nakakamiss ng sampalok na bunga. Oh, di ba? Sa kabila din. At ito ang aking mga chichiryang hinahanap. Ay, ay, ay. Oh. Diba? Bear with us. Just for the vlog. Just for the vlog.
Maganda rin.
So, ayun na guys. Lumabas kami ng palengke. Dahil wala namang fresh na ano doon. Oh, bili na kami ng lakatan na saging. Bibili tayo ng kakanin.
Anong binibili mo?
Bili ng kakanin. Ayan, oh.
Gusto mo yan? Hindi, dala-dalawa lang.
Yeah.
Hindi ako masyado.
Eh, tigi-tigisa lang.
Kaya nga, itig-isa na lang.
O, di ayaw mo? Isa.
Tig-isa.
Tapos, ano to?
Hindi, hindi yan.
Ay, wag na yan. Ah, ano ba? Oh.
Masarap pa yung puto.
Ito, ano?
Ayaw mo nito?
Ano ba yan?
Yung mga ganyan puto.
May puto. Putong ano.
Puto.
Ito is cassava, di ba?
Oo.
Malagkit, malagkit.
Mm.
Okay.
Okay.
O, mamili daw.
Ito, gusto ko ito.
Ang mahal-mahal ng ano, saging dito. Ito, binibili ko lang doon ng ano to, mga 15 dito, 27.
Nandito kami sa Pavilion Mall.
Ang layo ng ano, pinagpa-manicure dito pa.
Oh. Oh.
Dito din siya nagpa-manicure. Dito siya dinala ni ano, eh, ni Jun.
Parang somewhere down the road to eh. <laughs>
Sa pavilion sabi niya.
So, nag-tricycle kami, ang bayad 70. O, di ba? Grabe ang layo.
Manicure, pedicure. Sa kakilala daw dito.
Ang ganda ng panahon, oh. Parang hindi umulan kahapon. So, parang ang baba naman ng ceiling dito, di ba? May pure gold din.
Oo.
Pan de Manila. Alam mo, hanap-hanap. Hanap-hanap. Bonchon.
Oo, yan.
Bonchon. Pan de Manila, ang bango.
Samuel, punta ka dito.
Bonchon.
Yan na. O,
Ba doon din ang lusot nito?
baka walang daanan dyan, baka babalik din tayo doon.
Pero tingnan muna natin. Parang may food court. Parang ang baba nito, no? Diyan kayang banda, wala rin KFC. <laughs> Oh, ang dami dito mga food court din. In fairness ha, tinatao rin sila, ano? Oh. Mga bajalubong. Ano yung egg na yun?
Ano yun? Red egg?
Red egg ba yun?
Oo.
Oh.
Red egg. Para na rin sa Macau na hindi, ano, hindi red egg.
Parang food court din.
Pero salted egg.
<laughs>
Diba?
Budol.
Yung red egg is salted egg.
Budol.
Diba yung red egg naman red egg sa atin, pero actually yun is salted egg.
The market mixed.
Yung mga pa-promo.
Relax lang siya.
May ano, yung 6 minutes, 20.
Ay, ako doon kasi maganda kung nilalagyan nila ng kahit paper pads man lang sana, di ba?
Hindi magdala ka ng tuwalya mo na iladlad mo.
Oo, basta nakaano ka doon.
Pick upin mo.
Sa buhay. Oh, guys.
Magdala ka ng
Ano lang to, quick ano lang, quick tour lang dito sa Pavilion Mall ng Biñan, Laguna. Let's go find ano, <laughs> kainan.
okay lang yung takbo natin.
Oh. Dito naman kami sa Mary Mart.
Talagang pagugutumin tayo ng maglalakad.
Oh. Dito naman kami sa Mary Mart Grocery ng Umbria. Umbria Mall. 'Di ba? Ang ganda ng ano, ang ganda ng kalangitan.